Ikalabing lima ng Hunyo taong kasalukuyan, formal nang naghain ng kahilingan ang Republika ng Pilipinas sa United Nations upang tuluyan ng palawakin ang boundary ng nasasakupang teritoryo ng ating bansa o ang tinatawag na Extended Continental Shelf sa pinagtatalunang bahagi ng West Philippine Sea. Hanggang dito lamang sa ngayon ang nasasakupan ng Pilipinas pagdating sa W P S, two hundred nautical miles mula sa coastline ng ating bansa. Pero ninanais ng pamahalaan na mas palawakin pa ang ating Exclusive Economic Zone. Bukod nga sa China na pilit inaangkin ang malaking bahagi ng West Philippine Sea, umalma rin ang maraming mga bansa sa naging hakbang na ito ng Pilipinas. Isa na nga dyan ang Malaysia. Kung inyong mapapansin, sa pagpapalawak ng ating nasasakupan, kasama na ang Sabah sa magiging bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ang pag-angkin ng Pilipinas sa teritoryo ng Sabah o dating North Borneo ay nagsimula pa noong ikalabing pitong siglo. Ito ay sinasabing pagmamay-ari ng Sultan ng Sulu na kalaunan ay pinaupahan sa British North Borneo Company upang magamit ang likas na yaman sa lupain na ito. Ang Pilipinas ay nagsampa ng formal claim sa Sabah na sinasabing ito ay bahagi ng Pilipinas dahil pagmamay-ari ito ng Sultanate of Sulu na isang Pilipino. Taong nineteen sixty-two pa lamang, bago pa maitatag ang Malaysian Federation o ang bansang Malaysia, inilalaban na ng Administrasyong Diosdado Macapagal ang ating karapatan sa Sabah laban sa United Kingdom. Subalit dahil nga isang malaking bansa ang ating binabangga, tila naging bingi ang international na hukuman dahil talaga namang hindi nito pinakinggan ang lahat ng diplomatikong pamamaraan na ginamit ng pamahalaan ng Pilipinas. Naging malaking kontrobersya ang agawan sa teritoryong ito na ayon sa Pilipinas, sakop ng ating bansa dahil ito nga ay pagmamay-ari ng isang Pilipino. Giit naman ng Malaysia, ibinenta na ng Sultan ng Sulu ang Sabah sa British North Borneo Company at wala nang basihan ang pag-angkin pa ng Pilipinas sa teritoryo na ito. Ayon pa sa Malaysia, sila ang lehitimong may-ari ng Sabah dahil pinili na diumano ng mga residenteng naninirahan sa lupaing ito ang sumama sa Malaysian Federation noong nineteen sixty-three alinsunod sa kanilang right to self-determination.
Sa kabila nito ay naging tuloy-tuloy pa rin ang pagbabayad ng Malaysian government sa angkan ng Sultanate of Sulu ng halagang five thousand three hundred ringgit o mahigit kumulang seventy thousand pesos. Ito ang katumbas na halaga ng five thousand Mexican dollars sa kontratang pinirmahan noong eighteen seventy-eight kung saan sinasabing pinaparentahan lamang ang Sabah sa North Borneo Company. Dahil hindi nga nagbunga ang lahat ng ginawa ng administrasyon ni Macapagal, nakaabot na nga ito sa administrasyon ni Ferdinand Marcos. Ganun na lamang ang pagnanais ni Marcos noon na mabawi ang Sabah mula sa Malaysia dahil nga hitik na hitik ito sa likas na yaman, lalo na pagdating sa langis at petrolyo. Noong nineteen sixty-seven, sa ilalim ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, pasikretong sinimulan nila ang Operation Merdeka kung saan plano ni Macoy at ng mga pangunahing general ng Armed Forces of the Philippines at ng Department of National Defense na magsagawa ng kudeta at i-take over o sapilitang sakupin ang Sabah. Sa pagsabotahe kasi sa teritoryo ng Sabah, sinasabing magiging legal ang military intervention ng Pilipinas sa buong teritoryo. Ang operasyon na ito ay highly confidential dahil ayaw nilang makatunog ang Malaysian government. Ito ang itinuturing na pinakamagandang panahon upang mabawi ng Pilipinas ang Sabah dahil hindi pa nga matatag ang Federation of Malaysia. Nagkataon, nakakahiwalay pa lamang ng Singapore sa Malaysia para bumuo ng sarili nitong bansa. Bukod dito, malalim din ang alitan sa pagitan ng Malaysia at Indonesia. Kumbaga, ito talaga yung perfect timing para mabawi ng tuluyan ng Pilipinas ang teritoryo ng Sabah. Bago pa nga lang magsisimula ang Operation Merdeka ay hindi na ito naipagpatuloy dahil sa naganap na tinatawag na Jabidah Massacre kung saan sinasabing ang mga rekrut na Tausug para sa operasyon ay pinaslang ng mismong mga militar. Nalaman pa nga ng Malaysia ang planong ito ni Marcos sa pagbawi sa Sabah sa pamamagitan ng isang military invasion dahil sa ginawang pagbubulgar ng dating Senador Ninoy Aquino sa Operation Merdeka sa isang hearing nito sa Senado na naging daan para naman umusbong pa ang isang malaking kaguluhan sa Mindanao at sa buong Pilipinas. Dito na nga mas lalo pang lumawak ang mga rebelyon sa Mindanao dahil sa galit nga ng mga ito sa pamahalaan ukol sa tinaguriang Jabidah Massacre. Dito nabuo ang tinatawag na Moro National Liberation Front. Dahil sa galit na rin ng Malaysia, kinupkop, tinulungan at pinondohan pa ng Malaysia ang mga rebeldeng miyembro ng Moro National Liberation Front o M N L F bilang ganti raw sa pamahalaan ni Marcos.
Magmula noon ay tila nabaon na sa limot ang isyu ng Sabah hanggang sa sugurin na nga ng kampo ni Sultan Jamalul Kiram the third ang Sabah sa Malaysia na nagresulta sa madugong bakbakan sa pagitan ng mga Muslim na Pilipino at ng Malaysian forces noong twenty thirteen. Ayon kasi sa pamilya ng Sultan, nagsasawa na sila sa pangakong lagi na lamang napapako ng ating gobyerno. Parang wala naman daw pakialam ang Pangulo ng Pilipinas sa kanilang hinaing at ipinaglalaban. Gayong kapag nabawi naman daw nila ang lupain ng Sabah, ang Pilipinas ang mismong siya daw na makikinabang. Sa pagpasok ng administrasyon ni Bongbong Marcos, tila muling nabuhayan ang pamilya ng Sultan. Muli na namang umugong ang usapin ukol sa Sabah dahil nga sa pagkapanalo ng kaanak ng Sultan sa arbitration case nito laban sa Malaysian government noong twenty twenty-two, kung saan dito nga inutusan ng International Court ang bansang Malaysia na ibalik na ang Sabah sa Sultanato ng Sulu, kalakip ang pagbabayad pa ng danyos na nagkakahalaga ng fifteen billion U S dollars. Hindi naman ito naipatupad dahil makalipas lamang ang ilang buwan noong taong twenty twenty-three na ipanalo naman ng Malaysia ang kanilang apela laban sa desisyon ng Arbitral Court, kaya naman naging invalid ang ruling na pumapabor sa angkan ng Sultan. Dahil dito ay muli na namang umugong ang tila ba dati nang nakabaon na alitan ng Malaysia at ng Pilipinas hinggil sa usapin sa Sabah. Hanggang nito lamang June twenty twenty-four, inanunsyo ng Department of Foreign Affairs o ng D F A na formal na ngang hinihiling ng ating bansang Pilipinas sa United Nations na mairehistro ang Extended Continental Shelf ng ating bansa sa bahagi ng Western Palawan Region. Ipinadala ang kahilingan na ito sa U N Commission on the Limits of Continental Shelf o U N C L C S, ang ahensya na siyang nagbibigay ng authorization sa pagpapalawig ng maritime border ng bawat estado. Kapag naaprubahan, magkakaroon ng exclusive rights ang Pilipinas sa lahat ng natural resources sa teritoryong sakop ng ating exclusive economic zone. Ayon sa D F A, ang submission na ito ng Pilipinas ay hindi lamang deklarasyon ng ating maritime entitlement sa ilalim ng U N Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Ito rin ay pagpapakita ng commitment ng Maynila sa pagsunod sa batas ng territorial waters. Dagdag pa ng ahensya na nagsagawa ng masusing scientific research ang National Mapping and Resource Information Agency bago sila tuluyang magpasa ng seabed claim sa U N C L C S. At hindi talaga biro ang ginawa ng D F A dahil labing limang taon ang kanilang ginugol upang pag-aralan ang ipinasang seabed claim na ito sa pamunuan ng United Nations.
Ipinaliwanag din ng D F A na sinasabi sa Article seventy-six ng UNCLOS, ang isang coastal state kagaya ng Pilipinas ay may karapatang mag-establish ng outer limits ng continental shelf nito, kalakip ang mga seabed at subsoil of submarine areas na hindi bababa sa two hundred nautical miles at hindi naman hihigit sa three hundred fifty nautical miles kung saan kinikilala ang sovereign rights ng ating bansa. Sinisimulan ang pagsukat ng lawak ng territorial seas sa baseline, kaya naman kabilang sa rehiyong tinutukoy ng Pilipinas ang Spratlys, mga island, islets at iba pa na matatagpuan sa Western Palawan Territorial Waters. Hindi naman nagustuhan ng Federal Government of Malaysia ang ginawang hakbang na ito ng Pilipinas, kaya talaga namang mariing tinutulan ng ating karatig bansa. Agad na nagpadala ng mensahe ang Malaysian government kay U N Secretary General Antonio Guterres noong June twenty-seven, twenty twenty-four upang agad natutulan at himukin pa si Guterres na huwag daw bigyan ng pansin ang kahilingan ng Pilipinas. Giit ng Malaysia, ang extent ng undersea continental shelf claim ng Pilipinas ay nagsimula sa baseline ng Sabah. Sa isang note verbal ng Malaysia's Permanent Mission to the United Nations sa mga kinatawan ng U N, mariing sinabi ng Malaysia na hindi nito kailanman kinikilala ang claim o ang pag-angkin ng ating bansa sa Sabah. Malinaw na malinaw di umano ang ginagawang pagbaliwala ng Pilipinas sa hindi maipagkakailang soberanya ng Malaysia sa teritoryo ng Sabah. Katwiran pa nga ng Malaysia na ang Sabah ay isang integral part ng kanilang bansa at kinikilala rin ito ng United Nations at maging ng international community. Ang Sabah ay parte ng kanilang bansa magmula pa nang maitatag ang Federation of Malaysia noong nineteen sixty-three. Dagdag pa sa argumento ng Malaysia, ang pag-angkin ng Pilipinas sa soberanya ng Sabah ay pagpapakita daw na hindi pinapahalaga ng ating bansa ang right to self-determination ng mga mamamayan ng Sabah na piniling maging bahagi na raw ng Federation of Malaysia. Gayunpaman, sinabi naman ni dating D F A Secretary Teddy Locsin Junior na hindi tatalikuran ng Pilipinas ang territorial claim nito sa Sabah sa kabila ng napakarami na di umanong nag-alok noon ng malalaking pera sa ating bansa upang kalimutan na lang ang issue ng Sabah. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.